Po Lord, nahahabag na naman ako sa kalagayan ni Ate Mayet.
Kaya
Grabe, oh Lord. Alam niyo po, hindi po ako nagsasawang magdasal na sana po i-bless tayo ni Lord para mailipat na natin ng matitirhan si Ate Mayet.
so sila hindi sila.
Kaya yung mga bata niya, hindi
Kasi ayaw niya naman po tumira sa bahay namin sa bundok.
Kaya
Kaya sana makahanap tayo talaga ng malilipatan nila na maayos na bahay.
na, wala man
Na makakatulog siya ng maayos, hindi ganyan. Grabe Lord. Grabe, parang walang pagbabago, parang useless lahat ng ginagawa natin sa kanya. Dahil ganito pa rin ang kalagayan niya. Pabalik-balik lang. Talagang pangarap ko talaga siya maialis dito. Lagi hindi nawawala sa prayer ko yung pagnanais ko na mabilhan sila ng bahay.
Ate, oh.
Mapagawan man lang na maayos na bahay. Tingnan mo.
Ang problema ko lang
Wala na yung sigla ni Ate Mayet.
kaya ako nag-iisip,
Mm.
baka problema ko lang.
Kahit ibigay natin yung mga damit na dala ko, hindi rin niya mapapakinabangan.
Sa mata.
Nag-iisip.
Wala na tayong mga nakakausap na Ate Mayet kasi tulog na tulog. Ang dumi-dumi po ng paligid niya. Grabe Lord.
Ay, Lord.
Kawaan niyo po sila, Panginoon.
Lord na lang bahala sa amin para kami swertehin sa kanila. Lalo na yung mga dumadalaw sa amin, swerte. Bigyan mo kita kapalaran ng akin.
Salamat po. Salamat po.
Pag tayo sinuwerte, Nay, sasama ko kayo, Nay. Bibili tayo ng bahay.
Oo nga, yung hindi natulo.
O yung hindi natulo na bahay, Nay, no?
Oo, ayoko na nung natulo. Kaya
Napapagod ka na.
hindi bumaba din ako na.
Ah. <laughs>
Papagod, kaya inibig ko yun. Kaya kailangan ba ako ng pagkain? Kaya ko ng tubig. Diba, hindi ko maisip. Nilagyan yung mga nilagyan eh. Nababasa pa rin.
Kawawa naman to, oh.
Oo nga po, nabulok na yung kanyang tulugan eh.
Kaya nga eh.
Yan ay may tulugan dyan na kagayang kataas. Ay,
Bumagsak na kasi eh.
pumasok ang tubig. Para daw lahat siya tubig sa ilalim. Ang sa may gagawin.
Oo, sira-sira ang bubong niya eh, oh. Kaya nga tayo bibili ng trapal para maitapal dito. Kalagayan natin, oh. Sana naman po ay mayroon pang ibang makatulong. Mabigyan sila ng lugar, bahay, para mawala sila dito sa lugar na ito. Ayaw naman yung kalagayan.